Ah, Ipa-content nila.
Yung mga content ba? Oo.
So mga idol, na meron diri sa Ayala. Sa Ayala na. Kauban ako ang Beatmaster.
Ayaw. Ayaw na mo.
Beatmaster ng Cebu Ayala.
Ay na kasi.
Tokwad Branch.
Buang mo.
Bitaw mga idol ha. Jogging meron ha. Jogging meron gamay lang. Mga kuan ra mga jog ron mga
Voice over ano?
7 kilometer lang.
Tabi eh.
Oh, kana. 7 kilometer lang mga idol. Hinahinay ra gud. Hantod ma abot ang imong mga pangandoy. La parehas mo. Yeah, parehas mo. Shout out. Parehas mig sinina, guys.
Ni
Shout out ra.
Kinsa.
Okay ra ma update karon diri sa may Ayala, mga idol. Naa karon diri ang mga runners nag-exercise.
Kuan dira bus.
Kasamtangan ang atong panahon karon okay ra kay, normal ra kay mga idol. Way ulan. Wa sa init, hangin-hangin. Ano mga idol. Lakaw sa mata kay aron exercise ba? Warm up ba? Lakaw hantod Panington, nya dagan, okay? Shout out dahil sa akong luyo. Oh. Follow ninyo na, guys. Follow ninyo na. Kwartahan kay na, manglibre na. Wala. So mga idol, mga makalakaw na ko og mga lapas 500 meters daga nami. So kung katong ganahan nga magdagan-dagan nga medyo ganahan sila og area nga naa sa city, ari mo dire sa Ayala. So mao na guys. Dagan ta para sa ato ang kinabukasan. <laughs> Kinabukasan. Eh. Paningot na ko. So mao ra to ato update karon diri sa Mayayala. Back to you guys. Boss, alin na boss? Hello, mura makag naa sa APG ang probinsyano eh.